Nasaan na naman yung anak mo? Abay, hindi ko alam. Wala doon sa kwarto niya. Eh, hindi yun yata yung umuwi kagabi. Ano? Aba, teka nga. Are! Oh, ano naman yan? Are ay isang aparato na kapag ikaw ay hindi nagsasabi ng totoo, are ay tutunog. Pag yung anak mo ay nagsisinungaling sa akin, malilintikan yan. Oh, saan ka na naman galing? Hindi ka daw umuwi kagabi ah. Tapos umaga ka nang uuwi ngayon? Saan ka nang galing? Ah, pa. Gumawa lang kami ng assignment ng mga kaklase ko dun sa bahay nila. Hindi ka nagsasabi ng totoo. Yung totoo, saan ka nang galing? Ah, yung totoo niyan pa. Nag-overnight kami dun sa isa naming kaklase. Nanood lang kami ng movie tapos nakatulog eh. Nagsisinungaling ka pa rin? Isa pang pagkakataon, saan ka nang galing? Ang totoo niyan pa, nagkayaan yung tropa eh. Basketball ng gabi. Eh kayo wag na wag magsisinungaling sa akin. Alam mo ganong kabataan namin, kami pupunta lang sa park, tapos alas 6 ng hapon ay kami uuwi na ng aming bahay. <laughs> Kayo talagang dalawa? Mag-ama nga talaga kayo.
えええええええええ。